Mata ang tama.
Sulit yan maka sulit to makatuno, makatinik guys. Papakita ko sa inyo yung bantoll. Guys, oh. Oh, mas malaki pa yung lure kaysa sa bantoll. Kumagat pa rin. Lo.
Dandahan ka bro, mga malason ka.
Delikado to bro.
Malason ka.
Huwag kang gumalaw. Pag gumalaw ka, galaw. Yari talaga ako. Guys, oh. Magkasing laki lang. Kumagat pa rin sa ano, lure. Anak ka ng tipaklong. Ito yung bantoll guys. Makadali kayo, madali kayo dito guys. Matunok, matinik kayo dito sa mga ano na to.
Tay tayo dyan, oh.
Agay! Munti <laughs> gulat pa ako ha. Solid din guys, nakakalag na to. Pag maano kayo nito. So ayun guys, magbitinwit ako ngayon. Pain natin. Ah, hipon.
Ipon.
Yan.
Kasi ano?
Tsaka ano, pusit na maliit. Ito, hagis natin to, pakawala natin. Maliit.
Ano yung master mo mo?
Master Ilumino. Ooh. Wala na si Manong. Try ko yung hipon. Binabalatan pala natin yung hipon guys. Bago natin papain. Medyo matigas yung balat nito. Ayan.
Matambala mo ng tama.
Try natin yung pusit. Ito. Ulo ng pusit. Maliliit siguro. Isa pa, isa pa. Try and try. Pusit yung pain natin yung pusit. Try natin. Ang pusit. Matibas, matibay yung pusit eh. Ayan, pusit muna. Lah. Ano to? Ah! Bantoll na naman. Ano ba yan? Ba't ang hilig mong kumagat, boy? Liit-liit mo, kumakagat ka pa. Hmm.
Kunin natin guys. Ano yun? Lalim ah. Come here. Come here. Halika dito. Ayun, nakadali natin guys. Gisaw. Tinamaan to doon sa may nagpa putok ng ano. Bro! <laughs> Laki oh. Buhay na buhay pa oh. Tinamaan to doon sa ano. Sumabog na mali. Gisaw. Gisaw. Kagat. Lutang-lutang. Maganon-ganon no. Siguro tinamaan to sa dinalamita. Ito. Oh. Kalutang eh. Gumaganon-ganon no. Ayan oh. Gisaw. Laki na.
Mm. Parang ano, parang yung...
Oh. Buhay na buhay pa oh. Oh. Tumatalon pa. Di man ako nakahuli sa pamingwit. Nakahuli ako sa kamay. <laughs>
Mamaya makakarami ka. Sige.
Mamaya doon sa kabila. May pain, walang kumakagat. Doon na lang malapit. Laki. Ish. Sayang. Dinadali guys. Putik na yan. Laki na. Woo. Lang, lang yan. Sayang. Oh. Lang yan. Balik pa yan.
Huli. Ay! Uy! Grabe. Grabe naman yan, ang laki. Ang laki, ang laki, ang laki. Di nadadali. Huli na to. Lapu-lapu. Very nice. <laughs> Kala mo ah. Nadali rin guys, lapu-lapu. Dito na talaga, mga ganito kalalaki talaga yung mga lapu-lapu dito. Mga good size na ito. Pangsabaw. Haha. Nadali ka rin sa wakas. Ay. So, nakadalawa lang tayo ngayon. Mamaya naman tayo.